Magandang hapon po sa lahat. Aking mga followers, subscribers, mga po. Uh, kamusta po kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Kamusta po yung ating mga O F W nasa ibayong dagat? Kamusta po kayo? At sana po nasa maayos po yung kayong kalagayan din. At ligtas naman sa anong mga sakuna sa buhay. Ang hari lang po. Kamusta ngayon? Update lang po. Wala akong wala po ngayon. Sana uh, magustuhan niyo ang aking mga video. Nagpapasalamat pa rin ako sa inyo. Tinatangkilik niyo po yung aking YouTube channel. Kamusta po sa lahat ng mga Pilipino sa ibang bansa, mga O F W dyan, mga seaman, kamusta po? Mga lahat ng mga drivers, kamusta po kayo doon sa ibang bansa? Sana po nasa maayos kayong kalagayan din. Ligtas man sa mga kapahamakan sa buhay. Good afternoon po at magandang araw po sa lahat. Araw po ng Martes. Dito sa ating mga kababayan. Shout out dyan sa Raffles ang duty ngayong hapon. Thank you pala kagabi. Maraming salamat sa inyo mga partner dyan sa Ortigas, sa Raffles Building. Magandang hapon. At shout out dyan sa mga katropa ko sa trabaho. Magandang hapon po. Yung araw ng mga day off, nagpapahinga sa mga gawaing bahay. Kamusta po kayo? At God bless you and more power. Ako ay magpapaalam muna sa inyo. Konting update lang. Paki-update, uh, pakikuha lang po yung aking YouTube channel. Yung hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe po. Marlon T V channel. Thank you, thank you po. Maraming salamat. God bless.